So guys, yan, magandang hapon. Gusto ko man sa inyong iparinig yung boses ng anak ko pero bawal guys kasi may copyright eh. So pagtiyagaan nyo na lang pakinggan ang aking boses. Ganun din sana yung boses ng asawa ko guys. Kaso nga may violation pag uh, may music. So ayan guys, kaya ibo-voice over ko na lang to. So si Bunso guys, enjoy na enjoy. Mahilig talaga siyang kumanta guys. Pero bawal nga iparinig talaga. So nasa arcade kami nito guys. Yan, naka, naka-headset pa, parang totoong singer talaga in the future. So someday hope ah, maging concert king ka. Ito naman si Kuya guys, ah, pinaghalong singer at basketball player. So kinakanta niya pala dyan ang favorite niyang Jopay. Kumusta ka na? Ano, wala ka rin kisang nakikita, sabi niya. So yan yung favorite niya guys. So yan. Pag wala kaming magawa minsan, nagpupunta kami ng mall, naglalaro kami ng arcade guys. Ako yung mga racing-racing, asphalt racing yung favorite ko dyan. At itong si Bunso naman, favorite niya din yung mga ano, claw machine. Ito naman si Kuya, ganun rin. So minsan nagkukontrahan sila. Uh, nagkakapisikalan sila, pero bahala sila sa buhay nila. Basta hindi nila ako nasasaktan, okay lang. So ito nga guys, nasa shop na kami ng Venom Art Printing Station. Nagbibidyo okay pa rin yung anak ko kasi wala, hindi mapigilan, singer talaga siya eh. Basketball singer ngayon tawag ko sa kanya at siya rin nagsabi sa sarili niya. So ayan, eto na guys, ah, gabi na to. So yung mad kaya madilim na. Kaya eto ulit guys, pumunta kami ng mall kasi nagpagupit yung dalawa.
Si Mister Parao. So ayan guys, nagpaparade kami. So ito yung isa guys, si Korea. Tawagin na tawagin si Jaden! Jaden! Si Jaden talaga. Oh, Korea lagi.
Yan guys, dahil wala tayong practice, sinamahan ko yung anak ko sa United Nations guys. Yung anak ko yung costume niya, Egypt guys, siya si Pharaon. At yung isa ko namang anak kanina guys, ang costume niya is uh, Korean. Kasi maputi siya, singkit, medyo singkit, nagmana sa akin. Ayan guys, oh. Korean, nanay mo. Ayan oh. Ayan, nakita niya naman, paakyat ng stage. So ayan, na parte ng bilang ano guys, isang huwarang ama. Uh, talagang pag may time tayo sa mga anak natin, so gawin natin yung nararapat natin gawin para pagtanda nila, maalala nila yung pagmamahal natin sa kanila. So ayan guys, matatapos na tong video. Sabi ng anak ko, hi girls, I'm Jaden. Ayan, bye guys.